Hindi ko mapigilan mga idol na mag-react sa video na ito. Pinost po to ni Idol Sir Christopher Tepora. Ayan. So panoorin po natin mga idol kasi nakakairita ang desisyon ng referee dito mga idol, ano. So makikita po natin itong naka-black gloves ay sumusugod. Yun, tumitira ng mga malalakas na mga body shots. Yan, siya yung nagdala ng laro dito mga idol. Sumusugod yun, body shots. Body shots na naman. Malalakas yung suntok. Magaling din naman mga batang to mga idol. Yun, another body shots by yung naka-black gloves. Hindi ko kilala yung mga boksingero na to. Another jab straight. Another counter uppercut by the red gloves. Ayun, natamaan. So tingnan nyo mga idol. Biglang in-stop ng referee. Yun. Panoorin nyo. Biglang nakakatawa eh. Biglang in-stop ng referee. Iwan ko kung anong nakita niya, bakit in-stop niya. Hindi naman narugi yung boksingero eh. Kayang-kaya pa niya. Oh. Yun, sinigawan siya ng corner, ng coach ng boksingero. Oh, sana matauhan tong referee na to. Bakit niya in-stop? Kasi nakakasira kasi ito ng career eh. Premature pa talaga yung laban. Very premature. Kung may premature pa sa premature, yun na yun. <laughs> Nakakasira eh. Nakakabwisit talaga pag ganito. So hindi na siya fit na mag-referee. Dapat sa kanya mag-retire na. Hindi na siya makikipag siksikan diyan sa ganyan. Kasi nakakasira siya ng career eh. Ayan, panoorin po natin ang replay mga idol. Yun. So hindi pa dapat talaga i-stop yon. So may panawagan tayo sa GAB na dapat ay paigtingin pa talaga ang pag-renew ng mga lisensya ng mga referee, yung mga judges, kasi sila yung the main karakter diyan sa event eh. Aside from the boxer na sila talaga yung maglaro, eh sila yung mga person in authority inside the ring. Eh kung hindi na sila fit na mag-referee at ang kanilang mga judgment ay hindi na talaga reliable, eh dapat hindi na sila i-renew at hindi na bigyan ng lisensya na mag-officiate dyan sa loob ng ring kasi nakakasira sila ng karir eh. Yun, premature pa, kakawawa yung boksingero ganun mga idol. Kawawa yung boksingero ganun.
Dapat sa kanya, siguro pa sa akin ano, hindi naman talaga personalan para sa referee na yan, pero dapat siguro sa kanya magpahinga na siya at wag nang i-renew yung kanyang lisensya. Oh, para hindi na maulit yung ganong klaseng pangyayari mga idol. Oh, so kawawa. So sana po ay mapawalang bisa itong laro na to at sana mag-rematch na lang siguro no, para maganda, para mabawi yung kanilang ginawa. Kawawa yung boksingero, pinaghirapan nila sa mahabang panahon at ganun lang nangyari ang laro. O yan mga idol, salamat sa panonood at sana ay mag-subscribe, like, follow. Thank you and God bless.